Hello po sa inyong lahat. For today's video nga pala ay gagawa na naman tayo ng suman kamuting kahoy. Pero may kasama ng lubi. Ay sana all may kasama, Charis. At dito nga po ay binuhat na nila inay at itay ay for the go. Ngayon nga po mga kabayan ay uumpisa na natin na kunin yung balat niya. Dahil hindi naman ito pwede kung hindi niyo ito kukunin. At habang nagkuha tayo dyan ng balat ay nakipagmarites naman yung Disney Princess niyo. Huy, Charis. At pagkatapos ko nga po pala diyan ay nilagay ko na pala ito sa may lagayan. At dahil nga ay marami naman tayong kamuting kahoy ay dito na lang natin inilagay at huwag kayong magbuot-buot dyan, Charis. Bitaw, pagkatapos ko nga po pala diyan ay syempre hugasan muna natin para maging malinis talaga. At dito nga po ay inumpisa na namin na banggurin yung Bolanghoy. Huy, gasagol-sagol naman na day kapataka ra jud kadira ba. <laughs> Pagkahuman dito ah, nanguha na sad og dahon saging si Father para ipangbalot sa ating suman. Aw, uuy sa mandi ay, Charis. Og dinhiya, gisugda na day na mikos-mikos diri ang kamay og ang kinugay para naman maging masarap yung kamuting kahoy natin. Charis, uy. At habang namikos-mikos tayo dito, ay kuskusin muna natin yung lubi natin. Bale si Bunso na pala ang nagkuskus diyan. Pero wait lang, i-flex na to diri atong father nga naguna-guna diri as nata, Charis. Pwede na ta makadagandagan diha ba? <laughs> Pagkahuman dito ah, mobalik na pud ta diri ah, pasensya di ay og nagbisaya na pud ko kay murag diri ah manggod pud ko komportable. Pero kay love man ta mo, aw magtagalog na lang pud ta. Nagbalot na pala tayo diyan mga kabayan. At tinulungan din ako dito sa pagbalot para naman mapadali yung pagbalot natin diyan. Habang nagbabalot pa lang tayo diyan mga kabayan, ay ang sarap-sarap na talaga kumain ng ganyan. Ay grabe, maghintay ka naman. Oo, syempre talagang marunong naman talaga akong magantay ah. Lalo na kapag ikaw, huy, biro lang. Dito nga po ay si Bunso naman yung nagbalot diyan kasi gusto daw niyang matuto kung paano magbalot ng suman ay for the go. Pero natatawa talaga ako dahil hindi naman pantay-pantay yung pagbalot niya. Merong mahaba at meron ding maliit. Pero ayos lang yun. Dahil hindi naman pang sosyalan yung ginawa natin, tayo-tayo lang naman yung kakain diyan, kaya ayos lang. At pagkatapos nga po pala diyan, ay nagkuha na ako dito ng kaldero. At bago ang lahat, nagkuha na muna ako dito ng dahon saging para ilagay natin dito sa kaldero natin. At para naman ay hindi daw dumikit yung suman natin. Tapos nilagyan ko na pala ito ng tubig dahil hindi naman ito pwede kung hindi natin lalagyan. At pagkatapos ay sinalang ko na pala ari suman natin. Tapos mag-aantay na lang tayo ng ilang minuto. At dito ay naluto na pala yung suman natin mga kabayan. Pero bago tayo alis, para ipamigay yung niluto namin, ay kakain muna yung Disney Princess niyo. Dahil titikman muna natin kung okay ba siya ipamigay. At pagkatapos ko nga po pala diyan, ay nagbiyahe na kami. Bali tatlong bahay nga pala ang abigyan natin. At ang pinakauna na binigyan namin ay yung kapitbahay lang namin. At ang pangalawa ay yung solid na supporter namin. Grabe, sobrang saya ko dahil may isang solid supporter ka. Hindi ko nga po pala in-expect na ganyan siya sa amin.
Hi! Unsa man ang ihatag nimo sa grasya?
Suman.
Thank you very much. My idol. Bye-bye.
Bye-bye.
Di, daghan man mo. Uh, welcome.
Makikita mo talaga sa mga mata niya na masaya siyang mabigyan namin ng ganyan. At salamat nga po pala sa pinapakita mo sa amin.
At sobrang amin.
Sobrang bait niyo po pala sa amin. At ang pangatlo naman po ay si Kuya. Siguro kilala niyo na po siya dahil sila naman yung nabigyan namin dati. At dahil mabait din sila sa amin, ay bibigyan talaga namin ng kahit ano. Basta maging masaya lang sila. Kahit ganyan lang, pero halata naman na masaya sila kapag makita tayo nila ulit. At salamat nga po pala sa inyo dahil mabait kayo sa amin. God bless you po. At balik naman tayo dito sa bahay namin. Bali meron naman pong nag-permitting dito sa amin.
At sak
Ito naman ay gumawa tayo dito ng suman. Bali ito na nga po pala ang kanilang pangmerienda. At habang kumain po sila ay tamang chismisan na naman po yan. Cheers bitaw. God bless ninyong tanan. Bye bye. Love you.